Showbitz.ph, your Showbiz Express.
Pumirma na daw uli ng kontrata sa ABS-CBN si Kathryn Bernardo. Usap-usapan kasi noong nakaraang mga buwan na lilipat na ng ibang management si Kathryn nung maghiwalay sila ng ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Natuldukan na ngayon ang chika na yon sa muli niyang pagpirma sa ABS-CBN na kanyang home network. Bahagi kaya ng bago niyang kontrata ang di umano'y magiging project nila ni Jericho Rosales lalo't kamakailan lang ay namataan silang magkasama na nagja-jogging? Usap-usapan na mayroon something sa dalawa dahil nakita nga ang mga ito na magkasama. Alam naman natin na si Kathryn ay single na matapos makipaghiwalay with her former real-life boyfriend Daniel Padilla na nakumpirma noong November 30 last year. At alam din natin na kamakailan ay nagkipaghiwalay na din si Echo sa kanyang dating asawa na si Kim Jones. Matapos kumpirmahin ang kanilang hiwalayan, hindi maiiwasan ng mga netizens na mag-speculate na maaaring may umuusbong na romance sa kanilang dalawa, lalo na't sila'y parehong single. Dahil dito, naging trending topic sa social media sina Jericho at Kathryn. May ilang nagtatanong kung sila ba ay nasa isang relasyon, habang may iba namang nag-speculate na sila ay nagtatrabaho sa isang proyekto. Si Daniel Padilla, kaya may plano rin sa karir niya ang Kapamilya Network. Abangan natin yan kapag lumabas na ang pelikulang ginagawa niya ngayon. Huwag kalimutan pindutin ang bell para updated ka sa Showbiz Happening.